Gusto ko lang linawin guys regarding doon sa <clears throat> Wye delta connection. Marami kasi nagtataka bakit daw yung overload relay ko nasa taas. So yun ang gusto kong i-explain sa inyo kung bakit madalas sa mga Wye delta connection ko, ang overload ko nilalagay ko sa taas. Ngayon guys, papakita ko sa inyo ang contactor no. Sa school kasi guys, ang turo ay ganito. Nasa baba ang overload. Nasa baba ang overload, tapos delta, tapos Y. Kumbaga ganito siya, no, kung makikita natin. Ito yung main, delta ang nasa gitna, ito namang Y ang nasa gilid. Kumbaga ganun ang setup. Sa diagram ko kasi guys, ganito ang setup niya, no, kung makikita natin. Kumbaga dito sa taas yung overload. Explain ko lang guys, no. Sa taas ang overload guys, dito yung power supply. Ang tanong dyan, bakit nilalagay ko dito sa taas ang overload? Kung makikita natin guys, ito kasi, dito kasi sa baba, papunta na to sa motor, itong six na leads dito nakakabit. Kung ang overload guys nasa baba, dito kasi papunta na to, diretso na to sa motor. So bali hindi na sasagap dito ang flow of current ng ating overload. Hindi siya nasasagap ang flow of current ng ating overload na papunta na sa motor. While kung ganito guys, pag ganito ang setup, nasasagap niya, no? Kung dito mo ilagay ang three line, ang three phase line, sasagap niya lahat ang flow ng ating current. Kung makikita natin, papunta sa ating motor. Pag ganitong setup guys, nare-recognize to international. Walang mali dito. Kung ganito ang setup, walang mali dito. Tapos ngayon, kung ganun din ang setup, wala din namang mali. Pareho silang tama. Ang sa akin lang kasi, mas gugustuhin ko yung ganitong setup. Sa ganitong setup kasi guys, nasasagap niya lahat ang current, no? Kung makikita natin. Kaysa dito yung overload sa baba, dito kasi hindi niya nasasagap pag mag-delta na siya. Pero pag sa taas ang overload, nasasagap niya lahat ang ating uh, current. Ang flow of current, nasasagap niya lahat. Walang kawala. Pag ganun kasi ang overload guys, itong dito sa delta, diretso na sa ating motor. Hindi na masasagap ng ating overload. While na ganito, while pag ganyan, ang overload natin nasa taas, nasasagap niya ang lahat ng flow of current papunta sa ating three-phase motor. Sana guys maunawaan ito ng mga baguhan at lalo na sa mga veterano kasi sabi daw nila wala daw ito sa standard. Hindi po totoo yan. Even though ganitong setup sa diagram, nire-recognize din ng mga R M A sa atin sa Pilipinas. Kahit i-research nyo pa, hindi mali pag ang overload relay natin nasa taas o di kaya sa baba. Walang mali doon. Pero para sa akin, mas gusto ko nasa taas. Sana guys, uh, mayroong konting liwanag para sa mga baguhan yun. Maraming salamat sa inyo.